Tanong ni Macho Maliit, may kaibahan po ba sa quality ang bilad sa araw at ng oven malunggay flakes?
Ah, para kay uh, tanong ni sir, no? Sa malunggay flakes, para sa akin lang ah, sa akin lang experience, ah, disclaimer, kung sa araw natin ibibilad, sabihin natin sa probinsya, pwede naman four to six days mong patuyuin yan bago yan manigas. Depende sa lugar or gaano kainit ba ang araw na inyong binibilaran. Or sabihin na natin direct talaga kayo sa stainless na lap- lapagan ninyo at uh, nilalagay nyo yan. Ang pagkakaalam ko, napakatagal din talaga ang proseso. Kaya nga, ang nagbibenta ng mga malunggay flakes talagang mahal din talaga. Pero, ako talaga gumagawa din talaga ako niyan nang may puno pa ako ng malunggay dito sa amin. Okay? Napakabilis lang. At ang diferensya, sigurado ka talaga na sobrang bango at malutong na malutong ang inyong malunggay flakes pag sa oven nyo po pinapalutong yan. Napakadali lang naman, napaka mahinang apoy lamang, napakahinang apoy, nasa mga ninety to one hundred degrees lang. Okay? Tapos, titingnan-tingnan nyo lang, babalik-balik rin nyo, baba taas, taas baba, pati sa gitna, ilalagay nyo lang. Saglit lang, wala ngang thirty, uh, more than thirty minutes lang, ang inyong salang ay malutong na po yan. Durugin lang kaagad pagkahango, kahit medyo mainit-init pa. Huwag nyo nang hintayin lumamig kasi babalik po yan sa lambot. Pag nadurog nyo na yung mainit pa, steady na yan siya, na-flex na siya, flex na ang inyong malunggay. Isa pa, kagandahan kasi, pag tayo mismong gumawa ng malunggay flakes, hindi ko naman sinasabi ha, uh, ito experience ko lang. Pure kasi. Pure. Kasi naka, hindi naman sa pag ano, ako'y nakakabili din ng, sa mga baking supply. Uh, dahil pure grain ang malunggay, hindi, parang hindi ako satisfied or hindi ako kumbinsido na ito'y pure. Kasi parang may nakapa ako or uh, nalasahan akong kakaibang uh, lasa. Hindi na genuine kasi sa malunggay. I-try nyo pong gumawa ng sarili talaga tapos i-compare nyo inyong nabibili. Pag magkapareho at, at saka yung amoy at bango, ay masasabi natin sure yan. Pero pag iba, may kakaiba, dahil sa dami ng mga nag, nagagawa niyan ngayon ng malunggay, eh talagang magdududa po tayo. Kung gusto natin makakasiguro, kung may oven tayo, tayo na lang mismong gumawa. Napakaganda din talaga pag tayo mismong gumawa ng malunggay flakes. Super talaga ang bango. Okay? Sana nakatulong. Follow for more.